57 Pinoy sa bansa kada araw nadidiskubring positibo sa HIV. Yan ang pinaka-latest report ng DOH. At ang dahilan, talamak na paggamit ng social media, lalo na yung mga dating app na nauuwi sa casual hookups. Si Lawrence, 18 years old, nang siya'y mahawahan ng sakit na HIV na panghabang buhay na. Ang tahimik na epidemyang ito, gusto na niyang tuldukan. Wala daw dapat ikahiya, ang kailangan magkaroon ng mukha para mapigilan ang paglala ng HIV virus. Panawagan ng advocate na si Lawrence, DM is the key sa HIV. Alam niyo ba na sa paggamit ng inyong mga cellphone, pwede kayong mahawa ng HIV? Hindi naman sa literal, kundi paano kasi online na lahat sa ngayon. Sa online rin ang app na maaaring makuha ng isang tao ang virus na patuloy na lumalaganap sa Pilipinas, ang Human Immunodeficiency Virus o ang panghabang buhay na sakit na HIV. Maling click lang sa mga site at dating app for meetups at casual hookups. Pwede nang mauwi sa kapahamakan na panghabang buhay na pagsisisihan. Hindi po ito fake news, real talk ito na dapat i-DM sa bawat Pinoy na mahilig mag-explore sa mundo ng social media. Si Lawrence Olieres, sa edad na 18 nang nagpositibo sa sakit na HIV. Ang dahilan, dating app na kanyang sinubukan.
Time. So today, ayan, naglalakad ako papunta ng Taguig Social Hygiene Clinic.
Hindi niya inakala na sa simpleng meet-up at lubos na tiwala, kapalit pala ay tila sumpa na muntik nang maglagay sa kanyang buhay sa tiyak na kapahamakan.
My God, and take this opportunity to have this vaccine. Nagkaroon po ako ng HIV when I was 18 years old. So, nakipagtalik po ako because I'm a virgin gay during that time. And yung age gap po nung nakatalik ko is very malayo.
Paano mo nakilala?
Through social media po.
Social media.
Yes.
Ano yan yung ano, mga app, dating app?
During 2013, meron na tayong tinatawag na mga website which is for gay people.
Pag-amin pa ni Lawrence, wala siyang kaalam-alam noon sa nangyayari sa kanyang katawan dahil kulang ang kanyang kaalaman sa sakit na HIV. Noong panahon na yon ay pabalik-balik na daw at hindi nawawala ang kanyang lagnat.
Are born to be strong, but giving hope to younger generation, especially for who are living with HIV right now, making them stronger.
Doon niya naisip na magpa-test at ayun na nga, nadiskubre niyang meron na pala siyang HIV. Ano ang naging reaction ng family mo nung una nilang nalaman?
I experienced din po yung stigma inside the household. Yes, na separate yung utensils ko because of misinformation. Family should be the one who would accept you at the very first place. But having that kind of situation, parang nalayo lalo ako sa pamilya ko.
Buo ang loob ni Lawrence na inamin sa amin na mahigit isang dekada na pala siyang nabubuhay na may HIV. Maayos naman ang kanyang kalusugan dahil na rin sa tulong ng palagiang pag-inom ng ARV o antiretroviral drug. Undetectable na rin ang HIV sa kanyang katawan. Ibig sabihin, hindi na gaano kataas ang tsansa na siya ay makakahawa ng iba.
So ikaw ba'y masasakitin pa?
Ay, hindi na po. Actually, mas naramdaman ko na mas malusog ako during time na nag-antiretroviral treatment ako. Kumbaga, parang yung medication na tinitake namin ngayon helps us to improve more of our health. Lalo-lalo na yung mga CD4 count namin. Kaya po nagiging, in the long run talaga, when you're continuously taking the antiretroviral medication, nagiging undetectable po yung taong may HIV, meaning they can no longer transmit the virus. Way back 2013, when I was diagnosed, I thought it's the end. It's the end of my dreams, my hopes, and what my future may bring.
Sa ngayon, abala rin ang binata sa pagla-live sa TikTok para magbahagi ng impormasyong dapat malaman ng publiko tungkol sa sakit na ito.
But as days goes by, living with it, I learned to accept life. As a person living with HIV, we seek acceptance.
Naniniwala si Lawrence dapat nang tuldukan ang stigma at kamangmangan ng mga Pilipino sa tahimik na epidemiyang ito sa ating bansa.
Acceptance from our community, acceptance. Virus prolongs into our body. You may have diarrhea
Ano reaksyon ng mga tao?
It's still a mix. There are people saying, bakla ka kasi kaya ka nagkakaroon ng ganyan. There are people who are getting inspired because of what I'm doing.
Ano naman ang dahilan bakit nag-decide ka to come out and be an ambassador of information?
Because we need representation, and representation is really important for the society to, kahit makakita lang, if someone got newly diagnosed, makakita lang siya ng someone who's living with HIV having a normal life, it can already boost their confidence that they can live a normal life.
So ano naman ang masasabi mo doon sa mga mahilig gumamit ng social media? Yung mga instant hookup, hindi mo kilala, tapos unprotected sex, ano ang masasabi mo sa ganon?
Education talaga muna. Kailangan whenever you go to sexually intercourse or explore, you have to landi responsibly. You have to know that HIV or other sexually transmitted disease are there.
Kamakailan lang, nakakaalarma ang pinakabagong report na inilabas ng Department of Health. Batay kasi sa kanilang datos, umabot na sa 57 na Pinoy ang nagpopositibo sa HIV araw-araw. Mas malawak, mas mabilis din daw ang pagkalat ng sakit na mahigit 500% ang itinaas mula noong 2010. Pabata rin ng pabata na ang nahahawaan ng nasabing virus. Sa maniwala kayo o hindi, naitala ang edad 12 anyos na pinakabatang nagkaroon nito.
Sabi nga nila sa Healthy Pilipinas, bawat buhay mahalaga.
Aminado si Secretary Ted Herbosa ng DOH, sa loob ng mahabang panahon, hindi nabigyan ng sapat na pansin ang kampanya ng pagpapalaganap ng impormasyon at yung kahalagahan ng testing para sa HIV/AIDS. Dagdag pa ng kalihim, ang paggamit ng mga nauusong social media dating apps ang isa sa itinuturing na dahilan kung bakit patuloy ang pagsipa ng bilang at porsyento ng mga nahahawahan. Dahil rin sa kakapusan ng sapat na edukasyon, pabata na ng pabata ang nabibiktima.
So Secretary Herbosa, bakit sa palagay po ninyo patuloy ang pagtaas pa rin ng HIV sa Pilipinas?
Madaming mga factors yan. Number one, internet. Internet pornography. Some apps are being used by yung mga key populations. More open ang society. Itong mga bata, because we got them younger now. 30% are 15 to 24 years old. So this is the generation that did not see HIV when HIV was a pandemic.
Babala ni Secretary Herbosa, huwag mahook sa meet-ups na nauuwi sa unprotected sex. Dapat din daw alamin ng mga Gen Z ang mga paraan para ito'y maiwasan. Ayon din sa kinauukulan, napakahalagang magpatest ng inyong status. Sa ganitong paraan lang kasi malalaman kung ang isang tao ay nahawa na at makakahawa ng HIV. Paraan din ito para agad mapigilan.
Saan po nagkukulang ang gobyerno bago po sa panahon ninyo? Sabihin natin 10 years ago, ito'y epidemya na sa ibang bahagi, sa ilang mga bahagi ng Pilipinas. Bakit mas gumrabe pa ang sitwasyon ngayon?
Naalala ko noon, nung undersecretary ako, I wanted mandatory testing for patients na magkakaroon ng surgical procedure kasi surgeon ako eh. So I need to be protected and I know the status of my patient na ooperahan ko na anytime pwede akong ma-cut or ma-infect. Pero nilabanan ako ng civil society. Other countries, Singapore, ang tawag dito, US, were all implementing already this mandatory testing. Ang thinking ng mga civil society, matagal na, stigmatization, yung na-stigmatize daw sila. When in fact, today, itong present day, that was the thinking dapat nung 1983 when there was no cure. But today, there's still no cure, but there is treatment. And the treatment allows you to live a normal lifespan.
Nakakagulantang din ang katotohanan na sa Southeast Asia, nangunguna na ang Pilipinas, number 1 sa dami ng bilang ng kaso ng may HIV. Nakakalungkot isipin na tayo ang may pinakamabilis na pagkalat sa buong mundo.
Habang ang ibang mga kalapit bansa ay bagsak na ang bilang at wala ng mga bagong kaso ng sakit mula pa noong 2010. Para bigyan pa ng ngipin ng Republic Act 8504 o ang Philippine AIDS Prevention and Control Act of 1998 at ang Philippine AIDS and HIV Policy Act of 2018, isinusulong ni Secretary Herbosa na idagdag sa batas ang mandatory testing. Pero may karapatang mag-opt-out clause o maaaring tumanggi ang individual na siya ay ipatest.
Bakit po hindi na lang gawing mandatory ang testing ng HIV kung mandatory naman ang iba pang mga sakit pag pumapasok ka halimbawa sa trabaho?
Magandang tanong yan because ang HIV is a social disease. It's just like TB. There's a social stigma attached to it. And every time you put something out as mandatory, malakas yung resistance.
Resistensya.
Having HIV is no longer a death sentence.
Okay. May mga bansa po ba na ordinaryo na ang testing ng HIV?
The US, Singapore, almost all countries na nag-control ng Thailand, na nag-control ng kanilang HIV problem. Ang tawag nila ngayon, opt-out procedure. That means, papatest kita. Pero kung ayaw mo, this is a free country, pwede kang mag-opt out. So parang so ngayon, yun ang pinupush ko, the opt-out strategy for testing.
Okay, so
Ang isyu ng patuloy na pagtaas ng HIV sa bansa ay hindi lang para sa mga kapatid nating miyembro ng LGBTQIA+, kundi ito ay problema ng bawat mamamayan sa ating bansa. Babae man o lalaki, bata man o matanda, hindi ligtas kung hindi lahat ay kikilos. Yan ang naging sentro ng tema ng pagdiriwang ng Pride Month noong nakaraang buwan. Ang Rainbow Community nanawagan din ng awareness at equality sa lahat ng may HIV.
So ito yung party na nangyayari every night dito sa Rampa.
Ang negosyante at may-ari ng paboritong rampahan ng mga Becky at Happy People na Rampa, todo rin ang suporta sa adbokasiyang ito.
Gusto natin pa rin safe lahat ng tao. We're all after their safety.
Si RS Francisco ang utak sa pinaka-inclusive na club sa Metro Manila.
Pero syempre gusto rin natin ma-accommodate natin.
Dahil dito, everybody is welcome, no judgment, no discrimination. Dahil safe space ito para sa mga miyembro ng LGBTQIA+ community. Lahat kasi ng mga taong nasa likod ng club, mga miyembro din sila ng grupo. Kaya mag-asawang Lisa Dino at Ice Seguerra, Drag Race Philippines Season 1 winner Precious Paula Nicole at kapwa niya drag queens na sina Viñas Deluxe at Brigiding at syempre si RS Francisco, Ayon kay RS dito sa Rampa, araw-araw nilang sineselebrate ang Pride. Pinapaalalahanan din nila ang mga kapederasyon ng tamang paraan ng pakikipagtalik para iwas HIV.
Of course, we know formally June ang Pride Month. Pero for me, Pride Month is from January to December. Kaya yan ang binibigay natin dito sa Rampa. We make sure na from January hanggang December 31, meron tayong celebration dito ng isang espasyo na kung saan ligtas lahat, kung saan tanggap lahat, kung saan nauunawaan lahat ng tao. Rampa now is, dito, it's much bigger, it's better sounding, it's better lit. People can now really party all day, all night. Well, not all day, but all night till umaga.
Present din sa okasyon ang ilan sa mga sikat na drag performance sa Rampa, gaya nila Marina Summers, singer na si Janine Berdin, Sparks Camp Season 2 camper Kyle, at ang Unkabogable star na si Vice Ganda.
Very inclusive. Halos all types of people, whoever you are, however you want to express yourself, you're welcome here.
Habang wala pang natutuklasang gamot para sa HIV at AIDS, huwag ipagpalit ang isang araw na saya sa habang buhay na pagdurusa. Marami na ang nagpapatotoo. Mga people living with HIV, may pag-asa at hindi ito katapusan ng mundo. Lagi kong sinasabi, ang mahalaga, know your status because it's cool to be tested.